What's up, mga boy? So ngayong araw, hindi ito yung sinasabi ko. Ito yung sinasabi kong mayaman kong account, guys. Oh, yung pera niya naman. Hindi muna tayo ngayon mangbuburaot. Dahil parang hindi ako makakakuha ng birthday pa ako. Hindi ako makakapunta dito sa akong account dito. Nakakot isang ano pala. Lang guys, gagamitin ko lang itong si aray ko. Oh, may mga ibon din to siya guys. Ako rin yan guys. Dalawa kasi guys. Hiniram ko yung cellphone ng teacher ko para gamitin to. Dito ba talon oh? Kahinto ko guys. Talon. Diba? So guys, suportahan niyo ako sa ginagawa ko. Eh, isang araw pa, wala rin naman. Kahit isang araw lang. Palakihin niyo naman yung subscribers ko dyan. Ay. Sabi ni Aray ko, oh, palakihin mo daw yung server ko. Diba Aray ko? O, tumatalon-talon siya guys. Subs ko daw kayo guys. Suportahan niyo naman yan guys. Pinsan lang eh. Ano kasi guys, ang sadya ko, titingnan ko tong isa ko account kung ano bang meron na pet niya para ibigay dito sa akin. Dog egg. Wala naman palang maganda itong maidulot eh. Ito yung ibibigay ko. Yan oh. Silver monkey. Silver monkey. Wait lang, wait. Wait lang. Ato, golden lab. Ano, golden lab? Yan. Ano bang maganda dito guys? Kung meron kayo dyan guys, baka pwede bigay nyo na sa akin. Yung tinignan siya guys. Sige na yan bro. Isip natin yan. Lang. Gagawin, wait lang guys, papalapag ko lang ito sa kanyang garden. Wait lang. Uy, bilis. Teka. Gusto nang malagay. So, ngayon, pasok ako season portal.
So ngayon guys, dito lang muna tayo. So, di pa ako papasok sa portal guys. Uy, basic sprinkler. Ala, bilis. Ayan, basic sprinkler. Awan. Ay, isa ko na tayo. Ay, gagamitin ko. Ikaw, ikaw. Ikaw lang yung binigay dito sa isa ko account ko. Ikaw lang, diba? Balik kayo dun. Lang guys, sa YouTube ko lang to. Kaya lakas ng boses niya. Baka hindi na naman marinig. Matatabunan kasi palagi speaker ko. Wait lang. Uy, ito guys. Tingnan natin ito sa stock. <clears throat> Wala naman tayo makitang magandang stock. Saan ba dito dapat? Eto. Wala. Ano ba yan? Tingnan natin yung mga pet ko. Uy, aray ko. Ikaw, gamitin ko nga yung paldo. Yung paldo. Sa pagkakaalam ko eh. Wait lang guys ha. Update ko lang guys. Kukunin ko lang yung pet ko doon. So guys, nandito na tayo guys. Natagalan ako guys. Sobrang hirap pa kasi gumawa pa ako ng server dahil hindi makapasok itong isa. At kinuha ko pa dahil nag-inis ako ng account kasi hindi mapasok yung isang account ko doon. Kaya paski lang kasi itong isa ko account. Kaya nagka-account. So ito na guys.
Alam ko may ikon dito yun eh. Oh, parehas kayo kalbo. Sino lang yung mga ulo. Yan guys, ito lang, babalik ko lang muna. Starfish. Football. Lagyan natin ng football. Football. Tara na. Ba. Siyempre, dahil nakuha natin yung orangutan, dahil siya dyan hindi maganda na dito. Tingnan natin yung orangutan natin. Siyempre, ibigyan natin yun ng ticket, mga pera. Hindi natin kung pwede tayo mag-trading ticket dito sa kanya guys. Kung pwede tayo makapag-trade dito sa kanya guys, sa trading ticket, iti-trade natin to siya guys. I-trade natin. Hindi ko alam guys kung matitradean ba to siya guys ah. Send trade. Okay. Accept. Yan ang gusto ko. Ito guys, wait lang. Magbibigay ako ng pera dito sa kanya. Tingnan natin. Ang ibibigay ko sa iyo is, magkano ba pera ko? Ano? 4. U. Ay, syempre, akin tong account na to eh. Oy. Anong 4? Ang ina mo. 4? Ang guys. Punta muna ako ng shekels. Lang. 4. Tapos, Q, I. Lang guys. Lagay na. Ito. Ay. Ito. Ano ba? Ah! Wala maglagay. Oh, tingin. 4. 4 yan guys. 4.
4 Q Q I Q I. Ayan. Yan. 4 lang yung pwede, puta. Ano yan? Araw pa to. Yan. Tapos 0, 0, 0. Yan. 2K! Okay, are. Wait lang, wait lang. Ito. Sa ano? Q. Ayan, ayan. 2K ang binibigay. Ayan. Ano? Wait lang, 1 100, 5, 5, 5, 5, 100, 500, 6, 6. Pagkabigay natin sa 6, 6, ayoko kasi guys, eh, 6, ano na lang, 6,000, ay 600 quid, ay 6,000 quadrillion. Lagyan natin yan ng Q, syempre. 6 Q, oh. Mabilis akong kausap, ayusin nyo lang. Accept ako, ha. Siyempre, accept natin yan. Magkano bilhin? Bang! 10. 10.4 ang nabilin sa pera ko, guys. So, sa kanya, oh. 6 quadrillion. So, dahil dyan, wait lang guys, ah. Titingnan ko muna kung ano yung pet. Eh, dito pala sa akin. Titingnan ko lang guys, anong pet nga dito ba ang maganda. Dog. There. Sigwal. Yan eh. Ay na lang yan, boy. Lagay mo dyan si Gardenia na. Yan. Kasi maganda yan.
Kailangan. Ang bilis. So guys, dito ko muna guys itatapos yung video na ito. So maraming salamat sa panonood. Don't like and i-like nyo muna to bago tayo umalis. Like, subscribe, and share nyo na itong video. Maraming salamat, salamat sa support nyo guys. Sana supportahan nyo ako kahit hindi pa kayo nakasubscribe sa akin. Supportahan nyo naman ako. Wow, yep, magbibilang ako ng 5. 1. Subscribe nyo to ha, at like. 2, 3, 4, 5. Thank you, bye-bye.